Uwi na naman ako ng Barcelona. So, magche-check-in muna tayo tapos lalabas muna ulit para makapag-almusal. three thirty A M Umalis na ako ng Batangas, guys. two hours lang ang biyahe. For the last, bago magbiyahe, at in-order ko ang dalawa kong kids ng dalawang bucket na chicken. Saka dalawang langgonisa, breakfast. Ayan. So, you see, daming mga ano guys. Ayan. Okay na?
Thank you, ma'am.
Thank you rin. Tesoro. First time ko nangyari. Delayed flight kami, bababa kami ng plane. Ah? So, we don't know yet kung anong mangyayari. Maghintay kami ng decision ng aeroplano. I-accommodate daw kami.
We have one life.
Yes! Na-meet ko nga pala.
Hi, I'm Jenny.
Yeah. So, balik kami dito. Ito yung ano namin, no, do. Kahanap kami guys ng ano, something na mainit. Ayun, no? Order here. Kita kami ng ano, guys.
Water ma'am, hindi na malamig, ma'am.
Okay lang, okay lang sa akin.
Sa'yo na yung malamig.
Hindi, hindi. Ayaw ko rin ng malamig.
Ito po yung dalawang water. Ah, receive one thousand po.
Okay. Hindi pa namin alam mangyayari, guys. So, we are not so sure kung makaka-flight kami ngayon kasi yung Tinatawag nila ay bound to Doha daw.
Tawag na pala ako kanina eh.
Ako may connecting flight. So, hindi ko alam ang mangyayari. Ayan. So guys, ayan, nagkakagulo na. Nagpunta na ako dito sa baba. At i-confirm daw. So lahat kami, galing kami ng nine fifty-five morning. Ano, anong oras na po ba?
seven fifteen.
five thirty nandito na kami sa airport. So six thirty, naka-check-in na ako. nine fifty for my nine fifty-five flight.
Sa
Lalo ko pero ang ganda oh.
Lalo pag nga walang kasabay, ha?
Oh, yung pang-oh. Wow. Galing. Solar. Kailan lang yan, ano? Ganito?
Oo. Mga isang taon mahigit lang.
Ah, mga one year na to.
Ah.
Dahil siguro wala ngang ilaw sa ano, ito ang kanilang ginawang ano, paraan.
Sadya po, lahat ng highway meron yan. Minsan lang.
Ah, talagang may ganito.
Lahat ng bypass.
Mukhang uso ang solar, ano?
Ba't daw sa amin highway? Yung sa pa Santa Rosa?
Ha?
Yung sa papunta sa...
Laguna?
Hindi, sa amin, sa Mindoro.
Ah, may mga ganito na rin.
Ang dati sa Zigzag may ganito.
Lahat ng highway.
Ay, di ba dapat sa sigsag kung may ganito talaga?
Meron ho dati.
Ay, ngayon, na.
Na, eh, wala na. Napunti na.
Kapapat, kapapatong
Ha?
Napunti na.
Ah, napundi. Napupundi ba ang solar?
Oo.
nababasag ko rin, nadadaanan.
Hindi naman ang cute, ano? Kahapon eh, aliw na aliw ako dyan eh.
Hindi mahirap kasi ano.
Sa sa madilim, ano?
Guys, nandito na ako sa Qatar. Matutuloy din. Ayan. Na guys. Tutulog na lang ako sa, ano, sa aeroplano. Groging, groging. For my connecting flight to Barcelona. Wala pa guys. So, maghintay pa ako. Landed!
Saan kayo dumayo ng Pares?